Ayun, hello, magandang evening, Oras, Eastern Samar. At nandito tayo ngayon. Sumakay tayo ng tuktok. Ito, bibiyahe daw tayo ng papuntang Tawagan. Sa Barangay Tawagan dito sa, tatawid tayo ngayon ng Oras Bridge. Medyo wala na yung ano, wala na yung sunset, medyo madilim na. Ayan, sakay tayo ng tuktok dito sa Oras. Ayan yung driver, oh, ang laki ng leeg. Oo, ang laki ng leeg ng driver. O, ganito po yung itsura ng tulay dito pag gabi. Ayan. At saka yung mga tricycle nga pala dito, kahit gabi meron na. Ito, tuktok yung nasakyan natin dahil pupunta tayo doon sa, medyo nagugutom tayo ng konti. Kaya ito, tutuloy tayo dito sa Tawagan. At ayun nga pala, uy, ayun, kita pala dito yung Harapihapan, ayun. At saka yung pantalan. Sarap talagang mamasyal. Maiba naman, sakay tayo ngayon ng tuktok dito sa Oras. Dahil alam niyo na, kahit gabi rito, alagad kay ano, nagtitinagalog ako. Bisan gab-i didi, may-ada na nabiyahe nga mga tricycle. Kay didi an mga karaunan, baga sigida naman, may-ada kaunan didto ha may merkado, may-ada kaunan didi ha Tawagan. Ano pa ba? May-ada liwat na may merkado. Diyan, gasoline station sarado na. Pero ngadto ha unahan, may-ada pa ito didto abrido nga gasoline station. Ngan may-ada liwat kita maagyan didi nga hotel kun diin ka pwede mag-stay kun adi ka mabisita ka ngadi ha bungto han Oras. Adi an ano ton ngaran? Adi. Candelaria Hotel. Hotel Candelaria, ayun. Saka ito naman yung gasoline station na sarado na rin. Para tayong nag-ano, tuk-tuk tour tayo dito sa bayan ng Oras. Ayan yung, ito na yung Barangay Tawagan. Ayun na yung papunta doon sa loob ng Tawagan mismo. Tapos dito, mayroon namang gasoline station. Ayan, na medyo Pasko yung ano nila, billboard. Oo. Uy, may bago. Ayan naman, ay bukas na dito na ng mga karaoke. Ayan, dito tayo. Kakain tayo dito ng pares dahil masarap yung pares nila dito. Uy, oh, may sticker pala dito. Ayan. Sticker si ano yan? EMR Moto Adventures. Ayun, oh.
At ito nga pala yung sinakyan natin, ayan. Oh, tuktok daw dito sa Oras, ayan oh. Uy, may pailaw-ilaw pa. <laughs> Dilaw yung kulay din na may blue na light sa taas. At ayan yung driver. Ngada ano ka nga oras napasada?
Alas 9, sir.
Oy, hanggang alas 9 daw yung pasada niya dito sa kalsada ng bayan ng Oras. Saan ka ba usually nakatambay pag ano?
Sa Manggahan. Sa tawid ng tulay, paypayon, manggahan.
Ah, ayun. Sa may Manggahan daw. Manggahan Toda. Diyan lang sa may tulay, oh, yung may mangga. At saka ito, dito kakain muna tayo dito sa ano to? Masarap daw dito ang pagkain. Ito nga pala yung may-ari ng kainan dito. Ayan, oh. Oo. Kay Daddy Kins dito sa Tawagan. Ayan yung pares. Naku, ang sarap na sarap niyan. Tapos hot sauce mamaya. Nako, ayun. Ayan. Oy, sarap. Nandito na yung pares. Tapos may
Extra rice kuno. Senyor, Kuya Amor.
Ayun, yung may-ari pa yung naglalagay. Grabe naman to, oh. Ayan si Daddy Kins. Oh.
Daddy Kins in the house.
Sarap. Oh.
Wow, yan.
Ay, diretso pa yung kutsara. Grabe naman to, oh. Ayun si Onyor, oh. Oh.
Kalamansi, Senyor, may-ada.
Ayun yung service natin. Ayan yung driver natin kanina sa tuktok. Ayan, oh. Pogi, oh. Ayun yung tuktok niya. Nagpa-waiting lang tayo dito dahil baka mamaya wala akong masakyan pabalik sa bahay. Kaya nagpa-waiting lang ako. Medyo special trip to. Medyo hindi naman kamahalan yung bayad natin sa kanya. Oo.
Lang.
Ayun.
Kain na po, sir. Kain na.
Ayan, kain na tayo. Tara, kain na muna tayo. Dito sa Tawagan. At maraming salamat nga pala sa mga sumusubaybay sa mga video natin. At sa mga nag-share, sa mga nagbibigay ng stars. Maraming salamat sa inyong lahat. At magandang gabi, Oras, Eastern Samar, mula dito sa Barangay Tawagan.